Magandang gabi. Ako po si Renz. Dati akong encoder sa isang maliit na opisina ng real estate firm sa Mandaluyong. Panggabi ang shift ko, mula alas 6 ng gabi hanggang alas 3 ng madaling araw. Tahimik, nakakabingi sa tahimik. At dahil maliit lang ang kumpanya, kadalasan ho ay ako lang ang tao sa buong ikatlong palapag kapag gabi. Dito na nagsimula ang karanasan ko na hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung panaginip lang ba, guni-guni, o totoo talaga. Buwan iyon ng Oktubre. Nagsimula ang lahat sa simpleng brownout. Nagta-type lang ako noon sa isa sa mga luma naming desktop computer. Nang biglang namatay ang ilaw. Pati ang CPU biglang nag-shutdown. Naisip ko ho agad na baka brownout. Pero ilang segundo lang, bumalik ang kuryente. Ngunit pagbalik ng ilaw, may kakaiba agad akong napansin. Ang computer ho, kahit hindi ko pa ino-on, biglang nagbukas mag-isa. Walang welcome screen, walang BIOS logo. Diretso iyon sa black screen. Pero may lumalabas na white text. Parang command prompt. Ang nakasulat lang ay "Sino ka?" Boss Pao, hindi ako agad gumalaw. Inakala kong glitch lang iyon. Pero nung sinubukan ko nang patayin ulit ang computer, hindi siya nagre-respond. Sa halip, mas bumilis ang pag-type ng mga letra sa screen. Parang may ibang nagta-type na hindi ako. Sinubukan ko hong i-restart ang CPU. Nag-off naman iyon. Pero pagbalik ng screen, ibang mukha na ho ang lumabas. Isang CCTV-like camera angle, parang live feed. Nakita ko ang hallway ng opisina. Yung mismong hallway na nasa labas lang ng kwartong kinaroroonan ko. Wala hong tao. Maliwanag ang ilaw. Pero habang pinagmamasdan ko, may dumaan sa screen. Isa hong babae. Mahaba ang buhok, maputi at nakaputi.
Lumakad siya papunta sa mismong pinto kung nasaan ako. At pagharap niya sa camera, Boss Pao, nakatingin lang siya diretso sa screen at diretso sa akin. Wala siyang mukha, walang mata at walang bibig. Tumayo na ako agad at binuksan ang pinto. Wala namang tao. Ang hallway ay napakadilim. Hindi gaya ng nasa screen. Nagsimula na ho akong kabahan. Hindi ko na itinuloy ang trabaho ko. Kinuha ko agad ang bag ko at tinangkang bumaba. Ngunit habang nasa hagdan ako, may narinig akong humakbang mula sa itaas. Mabigat iyon at mabagal. Napatigil ako para tumingin pa itaas. Pero wala. At pagharap ko pabalik sa ibaba, may babaeng nakatayo sa hagdan. Nakatalikod iyon at nakaputi. Basang-basa ang buhok niya. Hindi gumagalaw. Tila naririnig ko ang pagpatak ng tubig mula sa kanya. Napaatras ako. At sa likod ko, Boss Pao, biglang bumukas ang ilaw ng koridor. Nag-flash iyon at namatay ulit. Nang bumukas ulit, para bang may naglalakad sa koridor. Ngunit hindi ko siya makita. Pilit kong pinipigilan ang sarili ko sa pagsigaw. Tumakbo ko pabalik sa opisina. Sinarado ko ang pinto at nagtago ako sa ilalim ng mesa. Akala ko, Boss Pao, ay ligtas na ako. Pero habang nakayuko ako, naramdaman kong may dumaang malamig na hangin sa batok ko. May amoy iyon. Hindi ko maipaliwanag. Amoy lupa, na amoy kandila, amoy bulok. Pag-angat ko ng ulo ko, nakita ko ang monitor. Bumukas uli iyon at may muka na naka-close up. Mukhang sunog, nakangiti, at nakatingin sa akin. Tumatayo ang balahibo ko habang binabalikan ko ito. Nang sa wakas ay tumila ang ilaw at nagsimulang mag-umaga, bumalik na ang normal na tunog ng paligid. Ang tunog ng traffic sa labas, ang ingay ng mga karinderya, at yabag ng mga kasamahan ko. Lumabas ako ng opisina na para bang walang nangyari.
Hindi ako nagsabi kanino man. Pero mula noon, tuwing may duty ako sa gabi, laging may kakaiba akong naririnig. Mga kaluskos, yabag, ihip ng hangin, kahit sarado ang bintana. At minsan, sa CCTV feed ng opisina, may lumilitaw na babae. Wala iyong muka, nakaputi, at nakatayo lang sa likod ng mga empleyado. Para bang nagtatrabaho rin siya. Buwan ng Nobyembre, nang malamang may empleyado pala noon na nawawala. Isang encoder din na panggabi. Huling nakita raw iyon sa third floor. Hanggang ngayon, hindi siya natagpuan. Hindi na ako muling nag-overnight shift, Boss Pao. Pero ang desktop computer na ginamit ko noong gabing iyon, hanggang ngayon daw nakabukas pa rin. Walang may lakas ng loob na patayin. Kasi tuwing papatayin daw, biglang bumabalik. Nagsisimula ulit sa parehong tanong, sino ka?